Ang eksaktong timing at dosage ng bitamina at suplemento na aking ibinibigay sa pamamagitan ng sundot. Magandang buhay mga boss! Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa kung paano magturok sa batok or sa likod ng ating mga manok. Para po ulit sa ating mga kasabong na baguhan na gustong matuto doon po sa mga veterano at eksperto na at matagal nang ginagamit ang teknik na ganito, pas na muna kayo mga boss. Hayaan nyo muna kami ng ating mga kasabong na baguhan na magkwentuhan at magpalitan ng mga kuro-kuro at idea tungkol sa kung paano gawin ang teknik na ganito. Ginagamit ko lang ang pamamaraan na ito mga boss pag ako ay nagbibigay ng bitamina na tinatawag kong sundot or pabalon sa aming lingwaheng Ilocano. Ang timing mga boss, ito ay napakahalaga ng pagbibigay ko ng pabalon or sundot sa aking mga manok ay nakadepende sa komposisyon at kalidad ng bitamina. Pero bago natin talakayin ang bagay na yan mga boss, ay ihanda muna natin ang ating materyales na gagamitin. Pwede kayong bumili mga boss ng ringgilya sa inyong pinakamalapit din na poultry supply. Pero ako, nirerekomenda ko na bumili kayo sa Mercury Drug or sa alin pa mang pinakamalapit na drugstore sa inyong lugar. Dahil mas prefer kong gamitin yung zero point five milliliters na size ng ringgilya. Mas manipis at mas maliit yung karayom. Binibili ko yun mga boss sa Mercury Drugstore. Pero kung walang available na ganong size sa inyong lugar, no choice tayo. Yan na ang ating gagamitin, pero gagawan natin yan ng paraan. Lalagyan natin yan ng stopper para safe na hindi tamaan yung buto ng ating mga manok. At ganun din, hindi lalampas sa injection site ng ating mga manok yung haba ng karayom. Pag nalagyan natin yan ng stopper at nagawan natin ng paraan na maiksi, maiksian yung haba ng ating karayom, ay napaka-safe po yan sa pagbibigay ng sundot or pabalon na bitamina para sa ating mga manok. Para hindi kayo mahirapan sa pagkuha ng liquid solution sa botelya, lagyan nyo muna ng kaunting hangin yung inyong ringgilya, tsaka nyo ibuga sa loob ng botelya, and then dahan-dahan nyong kunin yung liquid solution para hindi magkaroon ng hangin or bula yung inyong liquid solution. Pero minsan ay hindi natin maiwasan yan mga boss dahil maaaring may singaw yung goma ng ating ringgilya. Kaya ang gawin natin ay pitikin natin yung ringgilya para mabasag yung bula at sumingaw yung hangin. Tsaka natin i-adjust yung dami ng liquid solution na gusto nating iturok. Siguraduhin ninyo mga boss na ang inyong liquid solution na ituturok ay walang bula dahil yan talaga ang dahilan kung bakit napakasakit yung injection site na pinagturukan sa inyo dahil may kasamang hangin sa loob yung liquid solution. Lalong-lalo na mga boss sa ating mga manok na di hamak na mas maliit ang kanilang pangangatawan kumpara sa ating mga tao. Yaman nga lang, hindi sila nakakapagsalita para sabihin sa atin yung kanilang nararamdaman. Kaya dapat, kailangan natin ng napakaraming chicken sense para intindihin yung kanilang sitwasyon at nararamdaman. Pwedeng pwede niyong iturok yan sa batok mga boss. Pero dapat walang tumutubong balahibo na bagong sibol mga boss. Dahil yun po ay masakit. Kung sa balikat naman or sa likod, madali lang. Yung dulo ng kanyang pakpak na magkabila, ipahalang nyo lang yung inyong ringgilya at dyan, dyan po sa gitnang yan mga boss, mayroon pong bakanting set dyan. Dyan po ang aking pinakapaboritong tuturukan. Ganyan oh. Oh. Hihilahin nyo lang ng kunti yung balat para umangat and then tsaka nyo iturok.
Katulad niyan mga boss, oh, si Balbon, may mga bagong sibol or bagong tubo na balahibo sa kanyang batok. Kaya, huwag natin dyan siyang turukan. Turukan natin siya doon sa kanyang bandang likod at para hindi masyadong malikot ang inyong manok, sasakluban nyo siya mga boss ng kahit na anumang bagay na makakaharang sa kanyang paningin. Mas rekomendado ko mga boss na magturok kayo sa bandang hapon or gabi para mas kalmado yung inyong manok at mas swabe ang pagpasok ng bitamina at suplemento sa kanyang sistema.
Dito tayo ngayon mga boss sa ating illustration board para mas maunawaan natin. Halimbawa, ang gusto nyong gawin mga boss ay magturok dito sa bandang batok. Hihilahin nyo itong balat nito. Pagkahila nyo, magkakaroon siya dyan ng ganyan na extension ng kanyang balat. At dito nyo na itutusok yung inyong karayom. Diyan na mga boss ang entry point ninyo. Dapat pag ganyan siya para hindi tamaan yung pinaka buto ng lieg ng ating manok. Safe yan mga boss, di po ba? Gumawa tayo ng stopper. Kaya pagpasok niyan hanggang dito, mararamdaman nyo yan eh. Pag hinila nyo ganon, nasa pagitan mismo ng inyong mga daliri yung karayom. Siyempre, pagtusok nyo ganyan, dahan-dahan yung i-release yung B-complex. Kaya mga boss, gumagamit ako ng karayom na may stopper. Ang dapat na entrada natin ay paayon sa posisyon ng lieg ng manok. Naka-horizontal siya mga boss. Huwag pa ganon. Kasi pag pa ganon, kahit may stopper yan mga boss, sigurado sapul yung buto ng ating manok. Pag ganyan ang pasok ng ating karayom, nakaayon mismo doon sa buto ng lieg ng ating manok. Kung sakali naman mga boss, mas prefer ninyo na magturok dito sa likod ng ating manok. Nakikita nyo naman, katulad nito, yung dulo ng pakpak,
Itatapat nyo lang na ganyan yung inyong ringgilya sa gitna. Dito boss ang hatak.
itong balat na to, hatakin nyo, pataas na ganon, magkakaroon siya na parang supot. At dito kayo magtuturok mga boss. Again, may stopper naman yung ating karayom, hindi yan siya lulusot hanggang dito. Hanggang dito lang yan mga boss. Mararamdaman ninyo mga boss, mismo sa pagitan ng inyong daliri, yung pagpasok ng karayom. Paghila nyong ganon, Sabay tusok, tak, ganyan, sabay release ng inyong B-complex. Katulad nga ng sabi ko, hindi yan siya lalampas dito, dito sa balat dito, kasi meron siyang stopper. Ang aking personal na dahilan mga boss, kung bakit dito ko pinapadaan sa batok o kaya sa likod ang aking B-complex, lalong-lalo na pag malapit na ang kanilang kompetisyon na sasalihan, dahil ayaw na ayaw ko na mga boss na mabugbog pa yung muscle ng kanilang pitso. Para sa akin, okay lang mga boss na dito natin padadaanin yung ating B-complex dahil ang mga lugar na yan ay marami ring mga ugat na handang mag-absorb sa bitamina na ating itinurok.
Ang kagandahan niyan mga boss ay nakakasiguro tayo na walang masakit sa katawan ng ating manok bago ang kanilang kompetisyon dahil hindi bugbog yung muscle ng kanilang pitso na number one na muscle na magagamit nila pagpwersa pagdating sa ibabaw ng ruweda. Sa paningin natin mga boss, itong karayom ng one milliliter ay maliit lamang kung ito ay gagamitin natin bilang pangturok sa ating katawan. Pero pagdating sa manok mga boss, na ang normal na timbang ay nasa pagitan ng one point eight to two point four kilogram lamang, itong karayom na to ay napakalaki na para sa kanila. Kaya pagdating sa last minute injectable administration, minabuti kong ipadaan sa ilalim ng balat ng batok o kaya sa kanilang likod at gumagamit ako ng point five milliliter syringe mga boss. Mas maliit yung kanyang karayom, mas suabe pag pumasok. Ay siya nga pala mga boss, bago ko makalimutan yung timing ng aking pagtuturok or pagbibigay ng sundot sa aking mga manok bago ang competition na kanilang sasalihan ay nakadepende sa bloodline at saka sa recommended dosage ng bitamina na aking gagamitin. Halimbawa mga boss, ang recommended dosage ay point three milliliters lamang three days before the tournament. Ganito ang aking ginagawang pagsundot mga boss. three days before the tournament, nagbibigay ako ng zero point two milliliters lamang. And then, twelve hours before the expected timing ng competition, doon ko na ibinibigay yung aking sundot or yung aking pabalon na zero point one milliliter na lamang. Again, mga boss, ang advice ko sa inyo, subukan ninyo mismo ng actual sa inyong mga manok dahil yung bloodline ng aking manok ay hindi po eksaktong-eksakto sa bloodline ng manok na inyong gagamitin. Sana may naidagdag na naman na kaunting idea at diskarte sa inyong pagmamanok. Hanggang sa muli!